Ang isang teolohiya ng panganib ay may tatlong kritikal na sangkap. Una, ano ang ating batayan para sa pag-ari? Ang pagsasaalang-alang sa aming pasaporte, sa aming pamahalaan, upang maliligtas tayo, o kahit na sa aming crisis plan ay hindi isang matibay na pundasyon. Ang aming pundasyon ay dapat na una ay si Kristo at ang kanyang gawa sa krus. Ikalawa, sino ang pinili ng Diyos para sa panganib na ito sa oras na ito? Ang panganib ay sitwasyonal at ito ay mahalaga upang malaman kung siya ay nag-imbita sa amin upang lumipat sa karagdagang panganib o upang tumakas. Ikatlong, kung paanong inimbitahan niya sa atin ang pagkakaroon ng panganib bilang pagsamba. Kapag ang tatlong sangkap na ito ay nasa lugar at mayroon kaming tiwala na narinig namin ang kanyang pangunguna, maaari naming sumunod sa kanya na may kapayapaan, kung ito ay nangangahulugan na lumipat pa sa panganib o tumakas ang panganib na walang kasalanan.